Kevin Quiambao at Victor Oladipo ng Toronto Raptors, nagkaharap sa private workout. Mga kabupers, totoo ang narinig nyo. Nakalaro nga ni Kevin Quiambao, ang Gilas Pilipinas Rising Star, ang isa sa mga N B A players mula sa Toronto Raptors, walang iba kundi si Victor Oladipo. Isa ito sa mga exciting na bahagi ng N B A workouts na sinalihan ni Kevin Quiambao sa kanyang pagpupursige para maabot ang kanyang pangarap na makapasok sa N B A. Pero bago natin pag-usapan ng detalyado ang mainit na eksenang ito, huwag niyong kalimutan na click ang like button, mag-subscribe sa ating channel, at follow na rin ako sa Facebook page na Basketball Universe P H para updated kayo sa lahat ng basketball news. Maraming salamat mga kabupers. Balikan muna natin ang kwento. Kamakailan, nalungkot tayo nang hindi nakasama si Kevin Quiambao sa lineup ng Sacramento Kings matapos ang kanyang N B A Summer League Trials. Pero hindi nagpahinto dito si Kevin Quiambao, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang training at exposure. Nakalaro pa nga siya sa isang sikat na Pro-Am League sa Amerika, ang Drew League, kung saan ipinakita niya na kaya niyang makipagsabayan sa mga big-time players. At ngayon, mas lalong exciting dahil sumalang siya sa isang private workout kasama ang ilang mga free agent players at mismong si Victor Oladipo ng Toronto Raptors. Sa video nga ay makikita ang agresibong galaw ni Kevin Quiambao kung paano siya gumawa ng puntos laban sa mga N B A caliber players. At hindi lang yan mga kabupers, muntikan pang maposterize si Kevin Quiambao sa isang explosive dunk ni Oladipo. Pero ang mahalaga dito ay ipinakita ni Quiambao na hindi siya urong kahit sino pa ang kalaban. Ano sa tingin niyo mga kabupers? Malaking tulong ba para kay Kevin Quiambao ang ganitong mga workout para mas mapansin siya ng N B A teams? Comment nyo sa baba at pag-usapan natin. Huwag niyong kalimutan na click ang like button, mag-subscribe sa ating channel, at follow na rin ako sa Facebook page na Basketball Universe P H para updated kayo sa lahat ng basketball news. Maraming salamat mga kabupers.